Una nag kaning suspect na to na si ah, alias Jojo Plaza, Joseph Lahat. Ah, siya ang pag-insidente nahitabo kay ang according sa tagtungod, ang katong biktima na ilahang mama naay kwarta na bali ilang estimate na sa worth ah, twenty to twenty-six thousand. So posible na uh, mao tong hinungdan na nung nakuan ang naudyok ang biktima, ang suspect na mabuhat niya ang krimen, kay pagtanaw karon dito sa bag sa uh, atong biktima, ah, wala na ang katong giingon na ah, kwarta. Ang katong isa ka victim pod na ilaha pong parente, siguro pagkadungog sa buto, ah niadto sa taas para mo assist ang iyahang aron tan-awon kung sa'y nahitabo na buto. Mo siguro mao po'y pagnaog sa atong suspect, mao to siguro na iyang na pusilan ang nagipusil po niya kapil kay ang porma sa biktima nasa ilalom sa hagdanan. Na kaning insidente ni ah, wala ni labot sa ato ang giingong eleksyon. Ah, kani is ah, purely ang motive ani is robbery. So ang atong suspect ato aning pailan karon ang gawin atong manhunt, atong madakpan ato aning pailan og robbery with homicide. So ako lagi klaro sa katawhan sa Surigao del Norte kanang ni kanat diya ng mga news na sa ubang mga ah, mga social media platforms na ila dayong gilink ang kanang insidente, bisang wala pa sila kabalo sa nakuha na investigasyon, ila dayong i-relate sa ah, bahin kabahin sa eleksyon.